Hi mga suki, mga viewers! May bago na naman po tayong upload. For today's video, mahilig ka ba sa mga sweet food? Kung mahilig ka, tara na dito sa Sam Sweet at matatagpuan ito sa Purok Dos, Bambang, Bulacan, Bulacan. Madalas nga po kami bumibili dito ni Paulina ng ensaymada dahil ang sarap nga po nito. Yung ibabaw nito puno ng cheese at ang sarap ng tinapay nito. At marami pa rin kayong pagpipilian. At dahil naimbitahan nga kami ng owner nito, syempre tinikman namin ang kanilang special halo-halo. Kita mo pala ang katakam-takam na, di ba? Ang sukat nito ay 22 ounce at nagkakahalagang 89 pesos. At sa 16 ounce naman ay 60 pesos. Kahit malamig ang panahon, pwede tayong kumain ng special halo-halo ng Sam Sweet. At eto nga po ang chika, may promo nga po sila. Ang kanilang promo nga po pala ay pag nakakain ka ng worth of 500 pesos, ay papipiliin ka nila sa ruleta nila at pag nabunot mo ang number na gusto mo, ayun ang bibigay nilang pagkain sa'yo. O, di ba? May pasabog. But anyways, ang sarap po ng cheesecake na pinatikim nila sa amin, worth of 50 pesos, ay kabog na. Hindi po tinipid sa sangkap, tunay na masarap. At maganda pong ambience dito at nakaka-relax. Yun lamang po. Maraming salamat. Bye!